So ngayon lang nalaman ito patungkol sa Los Angeles Lakers kung bakit sila nag-lie low kay Kawhi Leonard sa free agency at pumirma na lamang ito sa LA Clippers. Sa ngayon ay masaya ang mga fans ng Lakers sapagkat nakaiwas sila kay Kawhi Leonard sapagkat mayroon ding request o hinihingi ang kampo ni Kawhi sa Los Angeles Lakers para pumunta lang siya doon sa kanila. Ayon kasi sa impormasyon ay mayroong nire-request ang tiyuhin ni Kawhi na hindi legal. Walang konkretong detalye pero so far pera ang pinag-uusapan dito. Bago rin pumunta si Kawhi sa Clippers ay meron din siyang hiningi na 15 million sa free agency sa Toronto Raptors. Ngunit nabigo ang Raptors na ibigay ang kanyang gusto at ito'y pumunta na lamang sa Clippers at ngayon nga ay nabibisto na na bumigay ang Clippers sa kanyang kagustuhan at binayaran siya ng nasa 28 million na kontrata under the table, which is napakalaking bawal. Sa mga hindi pa nakakaalam, hindi ito yung first time na mayroong nangyaring ganito sa NBA. Una, yung Minnesota. Pinapirma noon ng Minnesota si Joe Smith sa mga one-year deal na nasa presyong 1.75 million, 2.1 million and 2.5 million. Pero sa likod ng mga legal na kontrata at negosasyon, pinangakuan siya mismo ng Minnesota ng nasa 86 million na kontrata under the table, illegal na pagbibigay ng pera. Since limitado ang salary cap ay meron silang mga binubuong ganto na parang animoy sponsorship daw pero galing mismo sa Minnesota ang pera. Nagkabistuhan to noon sapagkat tumiwalag ang kanyang agent, mga idol, at nagkaletse-letse na. Bilang resulta, pinatawan sila ng noong commissioner na si David Stern ng 3.5 million na multa kay Joe Smith at pinavoid pa ang kanyang kontrata. Sinuspende si Glenn Taylor, ang may-ari ng Minnesota, at ang kanilang general manager na si Kevin McHale ay finorce leave. At ang pinakamabigat ay kinuha nga ng NBA ang 5 first round picks ng Minnesota. Yun mismo ang rason kung bakit hindi nakapag-rebuild ang Minnesota. Hindi sila nakapagbigay ng mga tulong na siyang nakapalibot kay Kevin Garnett. Kung sakaling mapapatunayan na tama ang mga akusasyon, malalagot itong LA Clippers at siguradong mahihirapan silang makapag-rebuild ng kanilang team sa susunod na 5 taong mahigit. Samantala, masaya na itong si Kuminga sa ngayon at nag-post pa siya ng isang video sa TikTok na maganda ang kanyang mood. Masaya na siya at tila ba inspired na inspired. Sa ngayon, ay positibo na ang kampo ni Kuminga na siya'y pipirma sa 8 million na qualifying offer ng Golden State Warriors. Maliit na halaga po yan mga idol at ibig sabihin yan, expected na sa susunod na mga araw o linggo ay ia-anunsyo na ang pagpapapirma ng Warriors kay Al Horford, Melton at kay Gary Payton. Maliban dyan, inaasahan din na gagawa rin po ng mga moves ang Golden State Warriors sa free agency upang palalimin pa, pagandahin pa ang kanilang roster. Sobrang late na sa free agency itong Golden State, pero dahil nga marami pa namang mga available na mga dekalibring players sa market ay paniguradong makakabuo sila ng isang contender na team.